Partner, mga kapatid, paalala sa ating kabataan, huwag agad magtitiwala sa mga taong basta-basta lalapit sa inyo dahil baka isa na pala itong kawatan na naghahanap ng mauto.
Erwin, yan ang modus na yan ang siyang ah, sinapit nga ng isang estudyante sa Quezon City at sa pulpa sa CCTV kung paano isinagawa ang krimen. Ikwento mo, Mon Gualvez.
Nag-aabang lang ng jeep ang estudyanteng si Kino nang biglang lapitan ng lalaking nakaitim na ito. Nagpakilalang kagawad ng lalaki. Nag-iimbestiga raw sila sa isang rumble at may nagturo raw kay Kino na sangkot dito. Kasama pa ng lalaking isang umano'y suspect din pero kasabwat pala. Para imbestigahan daw sila, sapilitang pinaiwan ang gamit ng biktima sa convenience store na ito. Pero makalipas ang ilang minuto, bumalik ang lalaki at tinangay na ang mga gamit ng binata. Kasama rito ang kamera, dalawang cellphone at isang libong piso.
Binilin ko dun sa cashier mismo na, ate ah, akin yan, wag mong ibibigay.
Wala na rin nagawa ang kahera ng nasabing convenience store.
Customer kasi nabigla din ako sir, akala ko lang talaga bag niya talaga yun na iniwan diyan, eh.
Madalas sa target ng mga modus na ito ang mga estudyante kaya paalala ng mga pulis.
Huwag sila makapag-usap talaga sa hindi kakilala.
Mon Gualvez, News 5.
Napakarami na niyan sa Metro Manila nangyayaring ganyan. Para maiwasan.